Kopra sa kami kay nai nan mamam. Eh, sa akyat sa taas. Hello mga langga, ito harita sa sa bukid mag kupras kami kuman dari ako lugit oh. <laughs> Hatsa patak. Yan ang tinatawag na magkukupra kami. Yan, sama tayo sa kupra. Subaybayan nyo yung aking vlog para makita nyo kung paano magkupra. <laughs> Ay, sa bundok ng ito yung tinatawag na bundok ng Gubaton. Sa pinakauna naming puno na akyatin. Yan ang proseso ng pagkukupra. Yan, marami pa nga ditong mga kamuti talaga oh. Napakaganda ng lugar dito oh. Nanga, yan, tingnan mo, may mga ibon, mga langka, mga kahoy na pwedeng ipanggatong. Yan, kamuti. Tinatawag na miyam. Miyam na kahoy yan. Maganda, sarap yan. Prutas yan, mga langga. Saka yung mga saging. Oh. Dito na kami oh. Sa tuktok. Yan oh. Susuot kami sa ilalim ng ano. <laughs> Napakahirap yung ano namin dito. Sana makakuha kami ng ginto. <laughs> Yan yung pinakaunang proseso. Aakit sa niyog para ilaglag sa ano sa baba yung niyog, mga langga. Kami nag-aantay kami sa baba. Yan. Antay kami sa baba. Yan. Ganun. Laglag na yung ano. Laglag na yung kukunin namin. Ah, akit na sa taas ng puno ng niyog. Grabe na. Kalisto to na mamadayagay kay taga mapawa dyan. Higher <laughs> higher daw. Uh, uh, bumagsak na. Lakas. Ya, tagdapog na mo. Tawag magdapog.
Oo. Oo, bitaw. Diyan kami sa pamukuha na kayo ni.
<laughs>
Pamuwak.
Si Brad, pamuwak lang kami diri sa gubaton niya, dapog.
Kawat naman. Ya, ni dating karakuan.
Sa di makakuha nan. Ada dayag das taas so lugit na. Ay. <laughs> Awan. Diri.
Para lami pagkakuan mo. Pag uling.
Uling pa. Ang tigpahubas uling.
Hmm. Kuprahan na kami kay muwa ka na kay kay pahubas.
Mga kanay kay.
Ayo, kay bana ako punto bulugit. <laughs> Ito di ba dito sa Ladyo? Tugda pugra. Yung kupra na nasaking namin, kailangan namin dalhin doon sa baba yan oh. May nauna sa akin. <laughs> Yan. Dalhin to doon kasi ito yung uh, gagawin ng ano, parang idadangka ba, ilagay sa apoy para tutuyo siya. At ready to binta na. Ito yun, ginagawa namin kung paano makupra. Tandaan nyo. <laughs> Ito yung proseso. Batak tayo ng lubi.
Amoy tanak gadto ikuan sa tapahan. Dahil ko ng kameryo lang sa Danilo.
Ay kubidi uno, ay haligi ko kubilang kung kubidi dapat sulo ba. Pagkwato kita doon.
Uli na kami. Full pack na ng kupras. Ay na, full pack na. Tukon ra kay mabaw pa karadawan area. Tukon ra nay. Tugob-tugob na ang pambon. Tugob-tugob na.